Kahit anong mangyari ay gagawa ng paraan si Dennis kung papaano nga makuha ang kanyang gusto. Hindi siya makakapayag na si Wilfred naman ang muling magwawagi. Sa pagkakataon ay nakahanap na nga ng uh, tiyempo itong si Dennis. Sa kanyang pagmamanman ay dito nga ang makitaan niya na magkasama nga sa loob ng sasakyan itong si Tristan at itong si Leah. Kaya ito naman ang kanyang bibiktimahin. Magugulat na lamang itong si Carol habang umiiyak dahil tumawag nga itong si Dennis at ito'y ipapakita niya na napasakamay nga niya ang kaawa-awa niyang kapatid na si Tristan maging ang kanyang anak na si Leah.
Dito nga
Ay makikita natin na nagmamakaawa ng husto itong si Carol. Huwag sasaktan ang kanyang kapatid na si Tristan maging ang kanyang minamahal na anak na si Leah. Madali umanong kausap itong si Dennis. Gagawin niya kung ano ang kanyang kahilingan sa oras na susundin lamang ni Carol ang kanyang kagustuhan.
maya-maya
Pa nga ay magugulantang si Carol sa ipinadalang regalo nga nitong si Dennis. At nang ito'y buksan niya, may sapatos, isang sapatos, at ang katabi noon ay isang baril. Ang kagustuhan at ang hiling nitong uh, si Dennis ay walang iba. Gusto niya ay barilin itong si Wilfred nang sa ganun ay makaganti ang hayop na si Dennis. Hindi na nga normal ang pinagagawa ni Dennis. Gusto niya makaganti at ang naisip niya, ito lang ang tanging paraan para masaktan niya itong uh, si Wilfred. Mapipilitan man itong si Carol, ngunit wala siyang magagawa. Sapagkat sinabi nga nitong si Dennis na kung hindi niya gagawin at hindi siya susundin, maaaring siya na lamang ang magpapaputok dito sa kanyang kapatid. Kaya naman mapipilitan. Pipilitan si Carol na gawin ang bagay na hindi nararapat. Samantalang nag-uunahan ang mga luha ni Carol habang hawak ang baril at nanginginig na nga sa sobrang takot. Ngunit sumigaw na nga itong si Wilfred. Kung yun lang ang tanging paraan para maligtas ang kanyang kapatid, handa si Wilfred na magsakripisyo.
sapagkat
Ganun na lamang niya ito kamahal. At wala siyang pakialam kahit buhay pa niya ang kapalit, maligtas lamang si Leah. Walang kamalay-malay naman itong si Dennis na habang busy siya sa pakikipagdiskusyon dito nga kay Carol, ay nakapuslit nga ang bata. Nagtutulog-tulugan lamang itong si Leah at nang makatsyempo na nga ay lumabas na nga ito at may nakita siyang isang sasakyan. Humingi siya ng tulong dito at nagmamakaawa na tulungan siya at ibalik sa kanyang mga magulang dahil siya ay kinidnap at biktima. Buti na lamang at mabuting tao ang nalapitan nga nitong si Leah, kaya naman siya ay nakauwing ligtas. Ngunit nasa kamay pa rin ni Dennis ang kapatid nga ni Carol na itong si Tristan.